So guys, nandito ulit kami ngayon sa una naming palayan para ipakita ko sa inyo ang update dun sa mga bunga ng aming mangga. Ang mga variety pala ng mangga dito ay senyorita na nakikita ninyo sa aking likuran, at mamaya ipapakita ko sa inyo ang mga bunga ng aming paho mango. Dito muna ako mag-umpisa sa aming manggang senyorita. Ang ibang mga bunga dito ay binalot na namin nung nakaraan. Samantalang sa itaas naman ng mga bunga ay hindi na namin abot, kaya hayaan na lang namin na maging gulang bago pitasin at pahinugin. Ngayong twenty twenty-four lang ito nakabunga ulit ng marami. Titingnan ko na ngayon itong mga nakabalot kung meron ng pwedeng pitasin para pahinugin. Ito yung mga bunga dito sa baba. Ito naman guys, susubukan namin na pahinugin. So mga ilang piraso lang yung kukunin namin dito. Ititesting namin kung matamis na kapag pinahinog. So ito guys, medyo magulang na.
Pag nagpitas nito ay maganda din kapag mayroon pang kasamang tangkay. Gaya nito. Ito guys, oh, meron nang nahinog doon sa plastic. Ito naman guys ang mismong puno ng aming manggang senyorita. Natumba pala ito noong bagyong Yolanda year twenty thirteen, pero nakasurvive pa din.
So guys, punta na tayo dito sa puno ng aming paho. Pangalawang pagbunga na pala ito ngayong taong twenty twenty-four. Ito naman ang mga bunga dito sa ibaba. So guys, dito talaga banda ang may maraming bunga nitong aming paho mango. Abangan ninyo guys ang pag-harvest namin dito sa mga mangga sa susunod yan na vlog. Kung bago ka sa aking YouTube channel, i-click lamang po ang subscribe button sa baba. I-click na din ang notification bell para lagi kang updated sa aking mga latest videos.